Okay na na. Tapos meron siyang ano, meron siyang
Banlik.
ayan, banlik mga boss. Galing to sa ano, sa Malusak, Boss Rex.
Malusak. Oh, malusak.
Yan, yung dati natin nagtatambak din yan.
Mga boss, nasa Santa Lucia po tayo dito ngayon. Santa Lucia Masantol. Dito po sa dati nating ginawang bakod kay Ate Meli sa Manansala Family. Bumalik po tayo dito para meron na naman po siyang pinapagawa sa atin. Yung atang isang kwarto. Ay, good morning, good morning po. Ayan, kasama natin yung dalawang tropa natin, si Pax at saka si Yelo. Yelo yun yung mga gamit doon. Ayan, si Ate Meli po, Manansala. Meron na naman pinapagawa sa atin dun sa dati nating ginawang bakod sa kanila. Yan, nasa Santa Lucia Masantol po tayo. Ayan o. Yung tulay ng Santa Lucia yon. Tapos dito rin yung ginawa natin kay Boss Cooper, yun, oh. Yung tindahan ni Apong Esong Crisostomo. Doon lang po siya. Halos sa kabila lang ng ilog. Yung project natin doon dati. Tapos yung kay Mami Oli Guevara, yun doon sa Santo Niño, doon lang po. Tara. Ayan mga boss, punta po tayo ngayon doon sa Manansala Family. Yeah, diretso lang dito. Ayan, kaya. Ayan, ito po yung dati natin ginawang bakod sa Santa Lucia. Wala kang tawat ah. Wala nang tubig dito. Dati po may tubig dyan ah. Tuyo na to. Pero dito dadaan yung ano, yung nagtatambak. Ayun mga boss, yung kwarto dito, yung pang hindi na nagawa. Pero yung isa doon nagawa na. Tinatambak na to ni ano, ni madam yun dito, kaya hindi na tuyo na. Tapos yung aso nila ito.
Ayan, tinatanggal na yung mga gamit sa kwarto. Bali ano lang po, yung isang kwarto lang po yung ano natin, gagawin natin. Tatanggalin yung dating flooring, tapos tatambak, flooring na concrete, tapos tatiles. Awa, ito na, andali pa akin. Tara.
Kaya pa naman niya. Pakidampot mo niya kaya. Ali, iyan mo yan. Ang pwede pala, may anak bagyo. Palwal ko na yan. Wala kalali. Natakot ko. <laughs> Matama disgrasya ako.
Ano, malambot na eh. Bali, ano lang po to, kahoy, tsaka plywood. Inanay yata eh. Alam ko inanay ito kasi yung sa kabila natin, tanggal natin. Inanay, kaya mahina na. Hindi po siya konkreto. Tapos gagawin natin, tatambakan po natin, tapos flooring, tapos tiles. Tatanggalin din natin yung ano, dito dadaan yung nagtatambak. <laughs> Ito kung pwedeng tanggalin to, tatanggalin natin. Ayan o, yung mga hanay o. Di ba hanay ng anay? Bisa. Yung panganay?
Pila ko, ya?
Labi mo po madam kay Lalo. Sira na. Nabubulok na yung ano, yung plywood, kinain ng anay. Karin eh. Paluwal ka rin eh. Katloling hanggang kay.
Ay, eta mo, no, tawag siya kaya yun.
Ipalwal ta lang ang papuketa.
Awa po na kayo, minsan niya kasi po.
Mahina na. Tapos meron siyang ano, meron siyang butas doon. Sasara po natin yan. Kailangan matambakan muna. Malalim. Gaano kalalim, Pax?
Yung lalim ng ano natin. Uy! Ito. Bali, hanggang dito siya. Mga ano, mga nasa 4 feet. Yung tubig. <laughs> Yung tubig. Nasa 4 feet pa lang yung tubig. Yeah.
Kasi yung level na nini, mata siya kako eh. 5 feet ko eh. Mata siya kako yan eh.
Ito yung sa likod. Ito yung ginawa natin nun. Okay na to. Tapos na po yan. Ito namang isa. Yan, hindi natin matanggal. Naka ano yan, naka firmi na yung cabinet. Masisira lang pag tinanggal po natin. Bali, isa lang yung butas, no? Cielo, metong yamon eh. Yan lang yung butas. Ito, matatakpan na rin to sa tambak. Ay, tanggal na yung ano, yung plywood na nilagay nila. Ito namang mga ano, mga 2 by 6 po to, 2 by 6 na kahoy. Yung soleras. Soleras talaga nila. Pero ito hindi inanay na siya lang. Lain anay rin eh.
Matibay lang.
Matibay yung mga ano, mga kahoy. Mahaba yung bahay dito, ayan oh. Ito yung kanilang pinaka kitchen. CR. Ito kitchen din. Pero yun ng barang siya, service area.
Malapay ka.
Ay, tanggal na. Nakalahati na natin. Okay. Tapos to gagawing ano, gagawing apakan dito. Yung mga kahoy. Para pag nagtambak tayo, tsaka nag-flooring, di madulas. Marcelo. Yan mga boss, yung ating tambak. Nakabangka po, tapos nakasako na. Diretso na doon sa ano, doon sa ginagawa natin.
Pala, kala ko si. Banlik.
Ayan, banlik mga boss. Galing to sa ano, sa Malusak, Boss Rex.
Malusak. Oh, malusak.
Ayan, yung dati natin nagtatambak din yan. Galing ng ano, dagat na.
Oh.
Tapos sinasakay dito.
Ng Draga.
Mga ilan laman yan?
200 ang karga ng bangka na yan eh.
Dandan.
Mm.
Balik ko na pa ng 10.
Oh.
20, 20.
Ginawa na namin.
<laughs> Ayan.
Ginawa na namin doon eh.
Ito yung mga tropa mo dati. Ito pa? O yung, o iba na?
Iba? Iba na, yung dati iba yun eh. Ngayon iba na naman.
Ano? <laughs> Iba na ito? Oh. <laughs> Bagong ano? Taga saan to?
Doon din sa Dalayap.
Dalayap.
Mga Dalayap Boys.
Dalayap Boys. Oh, shout out mga Dalayap Boys.
Oh, shout out kayo sa Dalayap Boys.
Shoutout nga po pala sa asawa kong umalis.
<laughs> Malis.
<laughs> Babalik.
Shoutout pala sa asawa kong bungangera.
<laughs> Bakit umalis yung asawa mo?
Yeah.
Ano?
I-share ko sa mga asawa niyo yan.
Baka ano siya, kumuha lang siya yung ano, ulugan, kaya nahatak.
<laughs> Oo.
Na.
Oo.
<laughs>
Shoutout pala sa
Shoutout sa asawa kong
Yan.
asawa ko.
bungangera.
Ayaw pa ng ganun.
Eh mga boss, tapos dadalhin na doon sa ano, dadalhin na doon sa <laughs>
Kahit bungangera ka, kaya kita tiisin.
Shoutout pala sa lola kong bungangera.
Ayun.
I-share ko yan. Bahala kayo. Makikita ng mga asawa niyo yan.
<laughs> Doon nila dadalhin.
Nasakay sa kariton.
Sasakay pa dito, kaya matrabaho po yung tambak rito. Ganda pa yung bakod. Ano, one way lang yung kalsada natin ha. Kaya yung mga motor, kailangan makalabas.
Kaya, boss? Kaya? Kaya na, boss.
Yan.
Eh, kusa kaya para makita ko sa video.
Ay.
Oo,
Oo,
Ay, bilisan nyo na po.
sasabihin tumutulong si Rex, gano'n.
Masipag na boss, sabi niya.
<laughs> Ano, sama mo si Boss Rex sa pag-aakot.
Oo, oh, ayan, no?
Oh, yung boss nila.
Ito, tinuturo ko na lang yung gagawa. Ano nila mapapitan.
<laughs> Ayan mga boss, oh.
Oh, dito kayo.
Mano-mano.
Dito, dito buhos.
Mano-mano na tapos ito, nakalagay na yung iba.
Oh, dito buhos.
Dito po kami dumadaan, medyo masikip, pero kaya-kaya-kaya.
Kaya ito, ang mga tropa ni Boss Rex.
Tapos dito na po natin lalagay.
Ayan. Ayan lalagay.
Ayan, dito na po ibubuhos. Ilagay natin yung square para
Ayan, tapos bukas pa, no?
Oh, bukas.
So yun mga boss, isang araw lang yung pagkukuha nila kasi kinukuha nila pag umaga lang. Tapos bukas na lang daw yung kasunod.
Mainit na sa hapon.
So yun mga boss, tambak muna bago tayo mag-flooring. Bago tayo stone tiles.